Mga ka-sports, ito ang pinakamainit na balita sa mundo ng basketball. Kasado na ang laban ng Batang Gilas Under 16 para sa Sayaba Championship. Pero may ilang mga pangalan na inaasahan nating mapasama sa final lineup, mga ka-sport, na hindi natin nakita sa official list na pinili ni Coach LA Tenorio, mga ka-sports. Tara, kilalanin natin ang mga batang manlalaro na hindi nakaabot sa final 16 ng Batang Gilas. Kung trip mo po ang mga ganitong content ay huwag kalimutan na mag-subscribe, pakihit ng notification bell at palike na din sa naturang video. So tara, simulan na natin. Una sa ating listahan, Anwil Yap. Isa sa mga pinaka-aabangang pangalan sa tryouts ay ang 6'10 big man na si Anwil Yap. Sa laki at laki ng katawan nito na mala Beau Belga ang dating, marami ang umaasang magiging asset siya sa Gilas lalo na sa backcourt defense at presence sa shaded lane. Ngunit ayon sa ilang mga balita, mga ka-sports, may issue raw sa edad ni Anwil na posibleng dahilan ng hindi niya pagkakasama. Ayon pa sa iba, matapos ang unang tryout nitong Pebrero, hindi na raw siya tinawagan muli ng Gilas coaching staff.